Alam mo naman ikaw, pumapayag ka rin kasi na gawin ka sugar mommy.
Ano bang ginagawa mo?
Ah, sandali lang, makinig ka lang. Pero kuya kasi, may condition kasi ako eh.
Eh, ano naman po yan?
Magpapanggap ka lang naman ng boyfriend ng sesi ko.
Uy! Tumigil ka nga!
Saan ba yun? Tagal-tagal.
Kuya, baka may barya kayo dyan. Pangkain ko lang po.
Pangkain? Bakit? Ako ba tatay mo? Di ka magtrabaho. Laki-laki ng katawan mo, di ka magtrabaho. Baho mo ba?
Eh, wala po kasing tumatanggap sa akin sa mga in-applyan ko po eh.
Paano ka tatanggapin? Tignan mo yung itsura mo. Di ka maligo. Yung mga hampas lupa na...
Marlon!
O bakit? Ba't ngayon ka lang?
Anong ginagawa? Pasensya na, may inasikaso lang akong importante. Ano bang ginagawa mo? Ba't mo ba pinagsisigawan niyang pulubi?
Eh ito, tingnan mo nga itsura. Tapos didikit-dikit dito sa akin.
Ano ba, Marlon? Wala namang ginagawa, di ba? Kung wala kang ikakabigay, eh di tumanggi ka. Hindi mo dinadaan sa init ng ulo.
Te, baka may barya kayo dyan.
Tingnan mo. Ano, yan ang gagawin mo? Humingi ng barya.
Ah, pasensya ka na ha. Wala akong cash ngayon eh. Next time na lang kapag nadaanan kita.
Kahit dalawang piso lang, te.
Teka lang, paano ba kinakampihan to? Tsaka, ano, bibigyan mo ng pera to?
Marlon, wala akong kinakampihan sa inyo, okay?
Alam mo, bagay kayong dalawa eh. Alam mo, parehas lang naman kayo na itsura. Kung wala ka lang pera, ganyan ka rin eh. Pera lang naman talagang habol ko sa'yo eh. Bilisan mo na!
Pasensya na ulit ha. Sa susunod na lang, bibigyan kita pera.
Sige po.
Tama!
Hello po, ma'am, sir. Ito po yung menu namin.
Sige. Lahat ng mga mamahalin yung pagkain dito, iserve mo sa amin.
Sige po, sir.
Bilisan mo!
Sige po.
Waiter na to.
Ah,
Parang di ko makain. Paya?
Marlon, sigurado ka ba mauubos natin lahat ng in-order mo?
Okay lang yan. Oo ba? Gusto kong tikman yung mga pagkain dito eh. Tsaka, okay lang kahit di natin na maubos yan. Ikaw naman magbabayad eh.
Seryoso ka ba? Ako magbabayad dun eh. Lahat ng pinili mo, yung mamahalin.
Kayang-kaya mo yan, no ba? Tsaka nga pala, may gusto sana akong ipagawa dun sa sasakyan ko eh. Baka may pera ka dyan, mga 25K.
Marlon, sobrang laki naman yan. Alam mo bang lahat ng savings ko sa'yo lang napunta? Niregalo sa sarili ko, hindi ako nakabili.
Di ba yun naman ang talagang papel mo sa buhay ko? Yung bigyan ako ng pera. Kaya nga pinatulan kita eh.
Hey Marlon, hindi mo ako sugar mommy. Hindi ka ba nahihiya? Ang tanda-tanda mo na sa akin ka umaasa?
So ano ibig mo sabihin? Ah,
Ang gusto ko, maghanap ka rin ng trabaho.
total naman, wala ka ng pera. Mas mabuti pa siguro na maghiwalay na lang tayo.
Teka lang, Marlon. Eh, hindi naman kailangan maghiwalay, di ba? Kailangan naman natin mag-usap ng maayos. Para naman magkaintindihan tayo. Tsaka sinasabi ko lang naman to para din sa future natin.
Gusto mo ba malaman yung totoo, Eden? Ha? Pinatulan lang naman kita dahil sa pera mo eh. Ngayon, wala ka ng pera, eh ano pang pakinabang mo?
Marlon, please naman. Maawa ka naman.
Maawa? Maawa ka sa akin. Kasi paano na yung mga luho ko? Alam mo, maghahanap na lang ako ng iba. Yung may pera, di katulad mo.
Marlon! Waiter!
Ma'am, excuse me po ah. Tubig ka po muna para kumalma ka po.
Salamat ah.
Ma'am, sige po. Pag may kailangan ka pa po, tawagin mo lang po ako.
Oh, sis! Ano ba yan, sis? Bakit biglaan naman yung pagtawag mo sa akin? Bakit ba tinawagan ako?
Eh, Marimar, may gusto sana ako sabihin sa iyo eh.
Teka lang, sis. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa mukha mo? Ba't umiiyak ka?
Nakipaghiwalay na kasi si Marlon sa akin.
Ano?
Eh, hindi ko naman ginusto yun eh. Yun, napagsabihan ko lang naman siya na humanap ng trabaho kasi lagi na lang siyang umaasa sa akin.
Ay, naku, sis, yan naman kasi yung sabi ko sa inyo dati pa eh. Wala talaga akong tiwala sa lalaking yan. Alam mo naman na pera lang ang habol sa'yo nun. Alam mo naman ikaw, pumapayag ka rin kasi na gawin ka sugar mommy.
Eh, ganun talaga, di ba? Kapag nagmahal, kayo din naman ni Lando, di ba? Ganun.
Ay naku sis, alam mo, tigil-tigilan mo yung pagmumukmuk mo kasi hindi bagay sa itsura mo, oh. Sige ka, papangit ka. Lalala pa yung itsura mo na papangit ang lalo. Sige, mas may naisip akong paraan. Alam mo, mas mabuti pa, imbis na magmukmuk ka, bakit hindi na lang kaya na ipakita mo sa kanya na kaya mo kahit wala siya sa'yo? Ano ka ba? Ang dami-daming lalaki dyan. Ay, speaking. Alam mo sis, <laughs> may naisip ako.
Ano?
Basta ako bahala. Tara, samahan mo ako sa labas. Dali, samahan mo ako sa labas, dali.
Eh, teka lang. Anong gagawin mo sa akin?
<laughs> Ano ka ba? Basta ako bahala, may pupuntahan tayo. Halika, samahan mo ako. Kala nung lalaking yun, hindi ka gaganti sa kanya, ha? Pwes, tutulungan kita. Papakita natin sa kanya kung sino yung sinayang niya. Tara na, dali! Let's go! Halika na! Dali, bilisan mo. Oh. Ano ka ba, sis? Bagal-bagal mo eh.
Teka lang.
Kuya? Pwede ka ba namin makausap?
Opo.
Kuya? Gusto mo ba na tumira sa napakalaking bahay? Tsaka maraming pagkain doon. Ano, hindi ka na magugutom, hindi ka na mangangalakal. Payag ka ba?
Talaga po? Siyempre. Tsaka, ayaw ko rin po dito sa lugar na to eh. Medyo malamok.
Oo, oh, ayun, di ba? Papayag na siya.
Teka lang. Ano bang ginagawa mo?
Sandali lang, makinig ka lang. Pero kuya kasi, may condition kasi ako eh.
Eh, ano naman po yan?
Magpapanggap ka lang naman ng boyfriend ng sesi ko.
Uy! Tumigil ka nga! Sigurado ka ba sa gagawin mo?
Ano ka ba? Kung gusto mong makaganti dun sa ex mong walang hiya, eto na yun. Basta ako na bahala. Tsaka, huwag ka mag-alala kasi pag nabihisa natin yung pulubing yan, nako, may ibubuga yan. Tingnan mo naman, oh. Kahit papano may alindog din. <laughs>
Mawalang galang lang po, mama. Paano naman po ako magpapanggap eh? Ganito po yung itsura ko.
Ay, naku kuya, huwag mo problemahin yan kasi sagot ko na yung mga damit mo. Tsaka, yung tsura mo, ako na bahala. I-make over kita. Basta pumayag ka sa kondisyon ko, ha? Magpapanggap kang boyfriend nitong sesi ko. Ano, Gika?
Sige po, basta yung pinag-usapan natin ha.
Ay! <laughs> Alam mo, gusto-gusto na kita. <laughs> O siya, sige, sumama ka na sa amin sa bahay. Dali! Tara!
Tara po.
Mm.
Ano ba naman to dito? May pagkain pa ng kambing. Mukha ba akong kambing para... Ay, nako! <laughs> Oh, ano sis? Handa ka na ba makita yung bagong new look ng dating pulubi?
Ito naman, masyado mo akong ginulat. Eh di, ano pa bang magagawa ko? Eh di maging ready.
Ay nako sis, alam mo ba? Hirap na hirap akong ayusan yun kasi ang kapal-kapal ng... Alam mo yun, yung tawag dito yung... Ang kapal-kapal ng kilay! Ano? Ano ba sinabi ko?
Ng libag?
Ang kapal-kapal ng libago! Pero sis, nagawan ko ng paraan. Pinaliguan ko na, inayusan ko na.
It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till we don't.
At ngayon, gusto ko siyang ipakilala sa iyo. Ang dating pulubi. Isang ganap ng
So I can't remember how it would feel to wake up in that bed right beside you.
tao! <laughs> Ayan!
All of the memories I try to erase just comes back when I'm sober and I see that face and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows 'cause it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms, yeah. It shivers, it hurts.
Sabi ko naman kasi sa'yo, oh, tingnan mo, oh. Biruin mo yon? May ipopogi pa pala yung dating pulubi na yan!
Shivers, it hurts.
Uy, tingin mo sis, oh, bagay kami, di ba? <laughs>
Oo nga, bagay kayo.
Ay, halika rito, umupo ka, dali. Dito ka, dito ka, dali. Oh.
Masyado mo namang inayusan. Hindi ko na nakilala.
Oh, ngayon sis. Tingnan lang natin kung hindi pa mahimatay sa inggit yung ex mo. Oh, tingnan mo naman, oh. Pangtapat na to sa ex mo. Lamang na lamang doon sa ex mo, ha?
Oh, sige. So, kailan ba natin sisimulan yung plano?
Waiter! Bill ko! Eden? Tingnan mo nga naman, oh. Talaga namang sinusundan mo ako rito eh. Alam ko na wala. Namimiss mo na ako.
Marlon, hindi ako naparito para makita ka. At hindi kita sinusundan. Nandito ako kasi dito kami magkikita ng kadate ko.
Kadate? <laughs> Eden naman. Wala ka nang mahanap na lalaki. Pasalamat ka nga, pinatulan kita dati.
Bakit ayaw mo ba maniwala? Dahil ba sa sinabi mo dati na hindi ako makakahanap ng lalaki?
Totoo. Kundi dahil sa pera mo, wala kang magiging, walang papatol sa'yo. Ewan ko nga ba? Di ko rin alam eh. Kung bakit kita pinatulan. Sa bagay, ang dami naman na naibigay mo sa akin. <laughs>
Yata.
Eden, pasensya na.
Teka lang. Di ba ikaw si Francis? Yung sikat na businessman? Eh, tagal mo nang nawawala ah.
Oo, ako nga yun. At ako rin, yung pulubi na nilait-lait mo. Alam mo, ganyan talaga kayo mga may kaya eh. Pag nakakita lang kayo ng mga pulubi, akala nyo kayo nagpapakain. Kung makahusga kayo, akala mo kung sino ka.
Huwag mong sabihin ito ka-date mo.
Di ba obvious?
Bakit? Hindi ba posible yon?
Sir Francis, sigurado bang papatulan mo itong babaeng to? Walang-wala ka na ba?
Nga pala, Francis. Siya yung ex kong nakipaghiwalay sa akin kasi wala na siyang makuhang pera.
Alam mo, Eden, nagkamali ka siguro ng tao na minahal mo. Para mo na itong tatay.
Eh, bastos din pala bunganga mo eh. Idol pa naman kita, tapos ganyan ka magsalita. Tama lang. Patulan mo to. Kasi mukhang desperado ka na eh. Ewan ko sa'yo, mga buwisit.
Francis, ano yung sinasabi ni Marlon na sikat ka na businessman? Bakit?
Pasensya ka na, Eden, ha. Ayaw kong sasabihin sa'yo na isa akong businessman. Kaya ko lang naman yun nagawa. Dahil sa mga pinagdadaanan ko.
It hurts just a little, knowing we're friends and we drink till
Marami na kasing naloloko sa akin eh. Dahil lang sa pera. Kaya ako nagpanggap na bilang pulubi para makakita ng taong katulad mo na may malasakit sa kapwa.
Eh, hindi mo ba mamasamain yung ginamit lang kita para makaganti dun sa ex ko?
Wala yun, Eden. Tsaka nakikita ko naman yung sitwasyon mo eh. Kung gaano mo kamahal yung ex mo. Pero, sinayang ka ng lalaking yun.
Pasensya ka na ha, nadamay ka pa.
Ano ka ba? Wala yun. Kaya pala, Eden. Alam mo, Eden, pwede ba? Totohanin na lang natin to.
<laughs> Seryoso ka ba?
Oo naman. Tsaka alam mo, matagal na kitang kilala eh. Tsaka, lagi ako sa labas ng restaurant na to. Lagi na kitang inaabangan.
Ganun ba? O sige.
Talaga, Eden? Ibig sabihin nun, tayo na ba?
Oo, tayo na. <laughs>